Pagka po kayo pinagmamasdan ko, nakakahugot po ako ng lakas ng loob. Kaya sana po mga kapatid, ipagpatuloy natin yung paggawa natin na sama-sama, pagtutulong-tulong natin, yung ating paglingap sa ating mga kapatid, paglingap sa ating mga kapwa-tao, yung pagsunod natin sa aral. Kasi alam nyo, siguro kayo po makakapagsabi, kung yung mga aral na ating pinag-aaralan, gagawin natin, tanungin nyo po ang sarili ninyo sa mga itinuturo natin na mga katwiran. Pag ginawa nyo ba, will it make you a bad person? Or it will make you a better person?
Kapag nalulungkot at nag-iisa,
Kaya isang paraan din po ito na pagtupad dun sa ating pong mga natututunan, pag-iibigan, pag-aalalayan, at siyempre pagtitinginan higit sa lahat.
Ito'y napapawi ng awit sa Kanya.
Kaya't ibig namin sumasama.
Sa pag-awit sa ating Diyos Ama. Malayo
Alam po namin, meron po kayong nararamdaman, meron tayong mga problema, pero dahil sa mga aral at katwiran pong naririnig po natin, kagaya nga po nung kagabi, eh meron po tayong pag-asa. Nalulumbay man tayo, pero ang pagkalumbay po natin, eh merong pag-asa. Pag-asa natin sa Diyos.
hanggang sa pagtanda, hanggang doon ay pumuti kami.
At bilang mga magkakapatid na may pag-asa, tayo po ay magpapatuloy po dun sa mabubuting gawa. Ano man pong pagsubok, problema, sabi nga lang po ng ating mga ngaral, palagi pong ang sagot po dyan, tuhod at sahig, <clears throat> mga kapatid. Unang-una, ang Diyos ang ating pong pag-asa, mga kapatid.
Hanggang kalangitan magkakasama ang aming ligaya.
Kaya ano man po yung pinagdadaanan po ninyo sa lupang katawan o problema, mga kapatid. Andito po kami, karamay po ninyo kami mga magkakapatid dito sa ating lokal. At yan naman po ay bilin po ng ating pong kuya na tayo magmalasakitan po. Di man po namin, uh, kumbaga maibigay yung the best po namin mga kapatid, pero ang pag-asa po namin, eh, may kasama po tayong Diyos.
Aming ligaya ay pagluwalhati, tinig namin ang munting bahagi. Hanggang sa pagtanda, hanggang buhok ay pumuti, kami ay aawit ng may ngiti, ng may ngiti, ng may ngiti, ng may ngiti. Pag-awit sa aming ligaya.